Maaga kaming gumising dito sa bahay dahil ang dami naming mga gagawin.
Sila
Geraldine naman, pumunta muna sila ng housing kasi may mga bibilhin pa sila na hindi nila mga nabili kagabi sa Biñan. Tapos ko ang mahugasan yung malalaking kaldero, naglinis na muna ako dito sa harapan.
Yan. Madaling
Araw pa nga lang nga nilabas na ni Geraldine sa fridge tong mga manok na to para nga matunaw na yung yelo kapag gagawin na namin.
13
Pieces nga na buong manok yung binili namin para nga sa pa-order namin, para nga sa bagong taon.
para on
Dating nga nila Geraldine, pinahiwa ko na kay Carlos yung mga manok para mamarinate ko na muna siya bago nga siya iluto.
para
One whole chicken nga yung ginagamit namin sa platter.
then
Umaabot din nga siya ng 1 kilogram.
si Geraldine
Din naman sinimulan na rin niyang gumawa ng graham at saka salad habang mas maaga pa.
sa Sucat
Nga kami magse-celebrate ng New Year pero gumawa pa rin nga kami nito para pagkabalik nga namin meron kaming kakainin kahit papaano.
meron
Meron nga akong in-order sa Shopee, hindi ko nga akalain na darating siya bago magbagong taon.
ini-unbox
Box ko na nga kasi excited nga din si Carlos at saka si Geraldine dito.
meat
Grinder nga tong binili ko sa Shopee, 179 pesos siya.
yung
Food processor kasi namin na ginagamit, nasira na din. Tumagal din nga siya sa amin ng 6 na buwan kasi marami nga nagsasabi na mabilis daw nga masira yun.
pero
Para sa akin nga, worth it ko naman na nabili yun kasi ang tagal din namin siyang ginamit. Yung binili ko nga ngayon, hindi na siya dihila, ipipress lang din.
kasi nga
Sabi ni Carlos at saka ni Geraldine, pag ginagamit nga daw nila yung dipol, medyo nangangalay nga daw sila. Tapos na nga ni Carlos ibuka lahat ng mga manok, hinugasan ko na nga muna.
sila
Then saka ko siya minarinate.
bandang
Ng 10 p.m. naman, nagsimula na rin nga ako magpakulo ng manok para mapalambot ko na to.
si Geraldine
Naman halos tapos na rin siya sa mga dessert na ginagawa nga niya.
pagkatapos
Tapos nga niya sa dessert, gumawa naman siya ng bread roll. Ito naman dadalhin naman namin to sa Sucat. Sabi nga ako kay nanay na gagawa nga kami nito, baka kasi gumawa din sila. Ako na nga lang nga din ang tumutok dito sa paggawa ng chicken biryani.
ako
Tatlong beses nga ako nagpakulo ng manok kasi hindi rin kasi siya kakayanin ng sabay-sabay.
ni
Nagpauna nga muna ako ng 3 platter kasi kailangan tong ma-deliver ng mas maaga. Si Carlos na nga yung magde-deliver nito sa bayan. Dalawang platter nga yung dadalhin niya doon, then yung isa naman via Lalamove, sa Las Piñas naman dadalhin.
dalawang
Papunta na nga siya ng bayan, sinama nga niya yung dalawang bata. Yung cart nga yung gagamitin nila papunta ng bayan. Then nagbook na rin nga si Geraldine ng Lalamove para nga ma-pick up na din yung isa na dadalhin sa may Las Piñas. Shoutout nga pala sa'yo, Miles Dato. Thank you so much, be. Buti nga at ang bilis nga lang namin magpabook. Minsan kasi natatagalan din kaming magpabook sa Lalamove.
minsan
Tapos na nga iluto ni Geraldine yung bread roll na dadalhin namin sa Sucat.
natapos pagkatapos
Tapos nga niya magluto nung panghanda namin para sa bagong taon. Nagluto na din nga siya ng basmati rice para nga sa chicken biryani namin.
nagluto
Then ako naman tuloy-tuloy ko rin ginawa yung manok.
habang nagpiprito
Prito nga ako ng manok, naghihiwa-hiwa na rin ako ng mga pang-toppings.
pagkaluto
Luto nga ng basmati rice, nilatag ko na nga lahat ng platters para malagyan na namin isa-isa ng kanin.
naubos
Nga yung stock namin ng basmati rice. Kaya sabi ko nga kay Geraldine, hindi na nga muna kami makakapagtinda hanggat hindi dumarating yung in-order ko. Hindi rin kasi namin ine-expect na maraming ang o-order ngayon.
kaya
Naubos din talaga yung stock ko ng basmati rice.
pagkatapos
Tapos nga namin ma-prepare lahat ng platter, si Geraldine na yung nagtakip din. Ako naman, inasikaso ko na rin yung mga tab na pa-order din namin.
dapat
Dapat nga platter lang din yung gagawin namin ngayon, kaya lang ang dami rin kasing umorder ng nakatab.
kaya
Gumawa na rin nga kami. Nag-unlock na rin nga kami ng isa pang menu. Starting this month nga, meron na kaming beef biryani. Gumawa nga Ako nito at dadalhin nga namin sa Sucat. Isasama nga namin to dun sa bread roll. Dahil si nanay nga sawang-sawa na rin siya sa chicken kaya ginawa ko naman siyang beef. Pagkatapos nga ni Geraldine matakpan ng foil lahat ng platter, naligo na nga kami kasi si Carlos na nga yung magtatali nito. Alas 4 nga kami umalis dito sa bahay para nga mag-deliver na. Mas inagahan nga namin kasi baka matraffic kami.
So, yun na
nga guys, hanggang dito na lang po muna ulit yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!